Mga kaway lang siya, nagaway. Tindugan ta basi makabuhi mo. Dako. Dako, mga master. Yan, laki. Ayan. Ayan. Ayan, mga master, ang laki, oh. Oh, oh, oh. Ay, ang laki, agay. Ang laki, mga master. Dako sa tsambansa. Pero mag-fishing naman ako, ito ang gamit natin. Ang teknik ko, mga master, sa panghuli ng pusit, inaano ko kung saan ang agos ng tubig. Kung ang agos ng tubig papunta dito sa kanan, dito mo sa kaliwa ihagis, parang ano niya, dun, dito sa papunta, kaya inahabol siya. Kaya ito, mga master, hagis. Yun. Bang! Mga master, kay papunta doon kasi ang agos niya eh. Kaya dito ako sa kaliwa maghagis kay papunta dito sa kanan ng ano, current ng tubig. Kaya doon natin siya ihagis. Yun, matalon-talon pa na mabura, banak. Maganda to, mga master, kay medyo malinaw-linaw ang tubig. Pataas pa tong tubig eh. Baka makadami tayo. Yan ang teknik ko. Kung saan ang agos ng tubig, doon mo siya ihagis ang lure mo para papunta sa dito sa kabila. Kaya habol-habulin lang yan ng pusit. Ganyan ang strike agad, mga master. Kagat agad, ah. Agoy, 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 agoy. Ayan na. Ayan na sa mga master. Kagat agad ang pusit. Piyo na yung master. Piyo, yes. Oh. Unang dali. Yan. Okay. 1-0, mga master. 1-0. Yun ang ating unang dali. Mga master, ang laki, oh. Yan, di ba? Harvest na sa master, harvest. Mga master, oh. Yan, oh. Yan. Ang laki, mga master, laki. Yun. Laki, master. Yan, ang laki ng ating pusit. Ayan, mga master, oh, ang laki, oh. Wow, sarap kaayo, mga master. Kasarap sini adobo. Sulod ka sa box-box. Sulod ka. Uy! Yak! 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 Ay na. Wala ko ata.